Hello guys, ito yung ating gagawin. May dalawang block pa. Ito, tapos na yan kahapon eh. Ito na lang, dalawang block. Okay. At <clears throat> ewan kung magagamit pa natin itong mga rabis. Rabis, pero parang okay pa naman. Kung paano ikakapit, ako na lang didiskarte. Ito rin ang ating gagamitin, okay? Antabayanan nyo na lang, okay? Ito yung mga rabis na fence na pag nabulok kasi yan at walang harang, yung lupa nung kabila, yung lupa nung sa kabila, dito pupunta sa akin. Eh, mahirap. Hanggang sa mag-landslide yung kabila, matabunan pa kami. Okay. Kaya, madami pa naman rabis dito yun. Ako na lang bahalang maglagay dyan ng kung ano man yung papakinabangan ko. Okay, pakita ko na lang sa inyo, okay? Thank you to your watching. Ayan po ang aking karuri. Ayan, kita nyo naman. Ang ganda ng aking karuri, okay? Ito po yung aking pagtataniman ng gulay. Malaki-laki pa. Okay, sige, ingat. Salamat po.